Bakit nag-away, Luna? Bakit inaway mo si Siomai? Lon! Luna! Luna, wag ganyan. Huwag kang mangaway. Bakit inaway mo si Luna? Come here. Uy, oh, si Siomai. Come here. Come. Gutom ka na. Isang takal ang kang Luna na. Go, go ano eh. Hmm, nakain na siya, guys. Good morning. Inaway ka? Inaway ka kahapon ni Luna? Huwag kayo mag-away. Kayo lang mag-sister eh. Guys, ano to sila? Mga taga Cebu na pusa. Ayan. Mm. Hindi muna sila pwedeng lumabas kasi hindi pa nila kabisado ang lugar. Kaya dito muna sila. Sa loob ng room. Mm. Tara, tara. Ayan. Good morning everyone. Makulimlim na araw ngayon. Ang ating mga bulaklak. Tingnan mo guys. Ganito talaga ito siya. Pag tag-init, magdilaw, kailangan tinatanggal ko to. Malaglag yan sila. Yan. Normal lang po yan pag mag-ano siya, magdidilaw. Yan sila guys. Kasi ito, pag walang mga dahon gaano yan, ang daming bulaklak, kapalit ang bulaklak. Guys, kailangan. Kasi ang daming dilaw. Yung mga dilaw na yan sila, tingnan ang dami yan. Pero normal lang yan siya guys. Hindi yan siya namamatay. Ginagawa ko, tanggal ko yung mga dilaw niya. Kasi minsan naman kusang nalalaglag. Pero ako gusto ko tinatanggal siya. Hmm. Ang daming mga dilaw. Oh. Pabayaan lang natin, dyan lang yan sila sa paso. Hmm. Hindi na ng mga kalatuchi, naglagas ang mga dahon.
Ganun talaga yan sila. Yan. Ang dami. Sa umaga, mga dilaw malaglag. Yan guys. Pag ganito na panahon na ulan, init, ulan, init, mamatay din. Ulan, init, mamamatay din ang ating ano, ating mga bulaklak. Kasi ang init-init, pagkatapos biglang naulan. Ayan, hindi ano ito maano, tingnan mo ito oh. Kawawa. Imbis magbulaklak na sana. Maano ang kanyang putot. Malanta ang kanyang putot. Kailangan pag-init tuloy-tuloy. Ito din oh, mamamatay na kasi mag-brown. Kaya ganito. Oh. Magbulaklak na sana kaya lang mainit. Pagkatapos biglang umulan. Pati ito din siya. Yan, tanggal, laglag siya. Ayaw kasi nila yung ano eh. Na biglang nainit. Pagkatapos biglang umulan. Yan. Pag tuloy-tuloy ang init niya, maganda ito. Kaya dito guys, o tingnan mo. Malalanta talaga siya. Ano, ang ganda ang kulay. Ito naman ang ating isang pusa, oh. Hi! Ito, pwede ito kahit saan. Kasi simula baby pa, taga rito talaga ito. Yan guys, ang ating tanim, ating cultivating talaga yan siya. Para magbigay ng maraming bulaklak. Yan. Ganyan lang. Yan, lahat nakakultivate na yan sila. Yan. Para magbigay ng maraming bulaklak. Kinukultivate talaga yung mga halaman. Ito naman ang ating ano guys, atong rosas. Yan siya. Ano to, isa-isang puno, may ano, tatlong petals. Ayan, ang ganda niya guys. Ayan. Gwapa kaayo. Gwapa ang atong rosas. Ayan. Yan ang naiwan sa ating rose. Tapos mao ni atong santan. Ayan. Ating mga bulaklak. Hello. Wala kang ginawa. Tulog ka na ng tulog dyan, ha?